Ako si Jade Buhoy at narito ang mga napapanahong balita. Bilang bahagi ng kanilang layunin mabigyan ng kaalaman sa basic emergency response at praktikal na aspeto sa pagmamaneho ang mga motorista sa daan, nag-anunsyo ang Metro Manila Development Authority o MMDA ukol sa pagbubukas ng Motorcycle Riding Academy sa darating na ika-27 ng Setyembre. Ayon sa pahayag ng MMDA, ang mga nagnanais lumahok ay kinakailangan lang magdala ng sariling helmet at protective gear dahil sagot na nila ang motor at gasolina. Samantala, nakipag-ugnayan din ang ahensya sa Technical Education and Skills Development Authority para sa pagtatalaga ng mga motorcycle riding course. Inihayag ni Senate President Juan Miguel Zubiri ang kanyang buong suporta sa proposed budget ng DOTR para sa pagpapalakas ng PCG sa paraan ng modernisasyon. Daniza Lopez para sa Balita.
Sa pagpupulong ng Senate Committee on Finance na nakatuon sa pagtalakay ng inihain na budget ng Department of Transportation para sa taong 2024 na nakatuon sa modernisasyon ng Philippine Coast Guard o PCG, ipinahayag ni Senate President Juan Miguel Mig Zubiri ang kanyang buong suporta para rito. Ayon kay Zubiri, nararapat lamang ito dahil sa mahalagang papel na ginagampanan nito at kontribusyon sa seguridad ng bansa. Ang PCG ay nangangalaga sa kaligtasan ng mga mangingisda laban sa potensyal na pangaharas sa West Philippine Sea, kabilang na rin sa responsibilidad nito ang magpatrol sa karagatan ng West Philippine Sea. Inihayag naman ni PCG Commandant Admiral Artemio Abu na mayroon lamang 10 milyong pisong budget ang ahensya mula 2013, kaya't hinikayat niya ang mga senador na aprubahan na ang pondo na nakalaan para sa 2024 na naglalayo ng modernisasyon at dagdag na tauhan. Daniza Lopez nag-uulat para sa One Media Network.
Sa pangunguna ni First Lady Liza Araneta Marcos kasama ng iba pang national government agencies, sinuportahan ng Department of Health o DOH ang paglulunsad ng Lab for All Caravan sa Ilocos Norte Centennial Arena sa Laoag City nitong kamakailan lang. Layunin ng inisyatibong ito na magpaabot ng libreng serbisyong pangkalusugan gaya ng pamamahagi ng libreng mga gamot at konsultasyon para sa ENT, pediatrics, surgery, vaccination, eye check-up, obstetric, gynecology, ECG, X-ray at iba pa.
Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Jade Buhoy, abangan ang iba pang ulat dito sa Newsforce.
Sa ulo ng mga balita. Pinakamahal na presyo ng bigas sa pamilihan pumalo sa 65 piso kada kilo. Pagbebenta ng ilegal na droga huli sa Parañaque City. Confidential funds at budget ng PCSO kwinestyon sa Kongreso. NEDA nananawagan sa mga bansa sa Middle East upang paunlarin ang mga imprastraktura sa Mindanao. 5 sex offenders hinarang sa immigration. Magnitude 6.4 na lindol tumama sa Cagayan. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.
Ako si Jade Buhoy at narito ang mga napapanahong balita. Nasa 65 piso na kada kilo ang naitalang pinakamahal na presyo ng bigas sa Maynila. Ayon sa Department of Agriculture, kung saan lumalabas sa price monitoring nito na ang retail prices ng imported at local rice ay nagkakahalaga ng 41 hanggang 65 piso na. Pinakamura ng presyo ng bigas ang 41 piso kada kilo na tinitignang resulta ng ipinatupad na nationwide price cap ng gobyerno kamakailan. Matatandaang nauna nang ipinangako ni Pangulong Bongbong Marcos noong panahon ng kampanya ang hangaring mapababa ang presyo ng bigas sa 20 piso kada kilo. Alinsunod sa nalalapit na barangay at Sangguniang Kabataan Elections o BSKE sa ika-30 ng Oktubre, isinulong ng National Youth Commission ang 165 milyong budget para sa pagsasanay ng mga SK na magiging responsable sa pagsisilbi sa bayan. Tunghayan ang ulat ni Princess Castro.
Aprobado na ang 165 million peso proposed budget para sa taong 2024 ng National Youth Commission o NYC na gagamitin para sa pagsasanay ng mga pinuno ng SK. Ito ay matapos mapagkasunduang suportahan ng mga miyembro ng komite ang budget sa nagdaang budget briefing noong Lunes.
Ang nasabing budget briefing ay pinamunuan ni Party List Ako Bicol Representative Elizaldy Co. Ang NYC ay katuwang na ahensya ng Department of Interior and Local Government o DILG at nakaatas sa pagbuo ng opisyal ng SK upang maging epektibong kinatawan ng kabataan. Dagdag pa rito ay layunin din ng ahensya na tugunan ang mga pangangailangan at alalahanin ng ating mga kabataan. Ayon kay Committee Senior Vice Chairperson at Marikina City Representative Stella Luz Quimbo, ang pagkakaroon ng isang mahusay at epektibong NYC sa bansa ay mahalaga. Sinang-ayunan naman ito ni Barangay Health Worker Representative Angelica Natasha Co na siyang mag-i-sponsor ng panukala sa budget ng NYC na nagpapatunay sa kahalagahan ng mga programa at adbokasiya na ipinatutupad ng ahensya para sa kapakanan ng sektor ng kabataan. Nakapaloob sa module ng pagsasanay ay ang desentralisasyon at lokal na pamamahala, kasaysayan ng SK at mga mahalagang tampok, mga pagpupulong at resolusyon ng gobyerno, pagpaplano at pagbabudget sa mga tanggapan ng gobyerno, at kodigo ng pag-uugali at mga pamantayan sa etika para sa mga opisyal ng pamahalaan. Gayunpaman, pinuna ito ni 1st District Albay Representative Edsel Lagman kung saan iminungkahi nito na dapat ay sanayin din ang mga kabataan na maging sanay sa kritikal na pag-iisip kung saan magkakaroon ng mabubuting pinuno na hindi lamang yes men ngunit kritikal tungkol sa mga issue na may kinalaman sa kanila at sa bansa. Samantala, ang NYC rin ang nagtalaga ng mga programa gaya ng kampanya sa HIV/AIDS, kapayapaan at seguridad, programa para sa kalusugan ng isip at marami pang iba. Princess Castro, nag-uulat para sa One Media Network.
Hinikayat ng National Economic and Development Authority o NEDA ang mga posibleng investors mula sa Doha, Qatar, Dubai at United Arab Emirates o UAE para sa pagtayo ng mga imprastraktura sa Pilipinas, partikular sa Mindanao pati na rin sa sektor ng enerhiya. Ayon kay NEDA Secretary Arsenio Balisacan, ang Administrasyong Marcos ay may layuning bigyang prioridad ang pagpapaunlad ng imprastraktura sa Mindanao dahil ito ay may malaking potensyal sa paglago lalo na sa agrikultura at agro-processing. Sa kabilang banda, binanggit din ni Balisacan ang mga potensyal ng sektor sa enerhiya sa bansa dahil ang 2020 to 2024 Philippine Energy Plan ay kaakibat ang sustainable at matatag na energy system para sa pagpapaunlad ng sosyo-ekonomikong estado ng bansa.
Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Jade Buhoy, abangan ang iba pang ulat dito sa Newsforce.
Sa ulo ng mga balita. Pinakamahal na presyo ng bigas sa pamilihan pumalo sa 65 piso kada kilo. Pagbebenta ng ilegal na droga huli sa Parañaque City. Confidential funds at budget ng PCSO kwinestyon sa Kongreso. NEDA nananawagan sa mga bansa sa Middle East upang paunlarin ang mga imprastraktura sa Mindanao. 5 sex offenders hinarang sa immigration. Magnitude 6.4 na lindol tumama sa Cagayan. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.
Ako si Jade Buhoy at narito ang mga napapanahong balita. Pinagbigyan ng Commissions on Election o COMELEC ang Department of Social Welfare and Development o DSWD na patuloy na isulong ang ilang sa mga programa nito sa kabila ng Election Spending Ban. Ito ay upang hindi mahinto ang distribusyon ng ayuda sa mga programa ng ahensya sa buwan ng Setyembre at Oktubre. Kasama sa walong programang magpapatuloy ay ang Tara Basa Tutoring Program, Project Lawa, Food Stamp Program at Centenarian Program. Dagdag pa rito ay magpapatuloy rin ang pagbibigay ng assistance para sa mga apektadong residente ng kalamidad, early recovery at rehabilitation programs. Nakatakdang magbigay ng parangal ang DSWD sa LGU na may pinaka-epektibong programa na masolusyonan ang gutom at seguridad sa pagkain. Daniza Lopez para sa Balita.
Nais ng Department of Social Welfare and Development o DSWD na magbigay pugay sa mga lokal na pamahalaan na mayroong natatangi at epektibong programa tungo sa pagtugon sa gutom at seguridad sa pagkain. Ang pagkilalang ito ay itatatag bilang Walang Gutom Awards na itataguyod sa pamamagitan ng isang Memorandum of Agreement na pipirmahan sa pagitan ng DSWD at Galing Pook Foundation. Layunin ng kooperasyong ito na kilalanin at ipagdiwang ang mga tagumpay ng mga LGU sa nagpakita ng kahusayan sa pagsugpo ng gutom at pagsusulong ng seguridad sa pagkain. Ayon kay DSWD spokesperson at Strategic Communications Assistant Secretary Romel Lopez, ito ay magiging mahalagang hakbang sa pagkilala sa mga kasosyo ng LGU para sa kanilang mahalagang kontribusyon sa pagpapatupad ng mga inisyatibo laban sa krisis ng gutom.
Daniza Lopez nag-uulat para sa One Media Network.
Aabot na sa 160 na petisyon ang naisumite sa COMELEC na nagnanais na diskwalipikahin at kanselahin ang kandidatura ng ilang BSKE candidates. Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, nasa 102 na ang naipatawag dahil sa pagsasagawa ng premature campaigning. Samantala, inihayag naman ni COMELEC spokesman John Rex Laudiangco na inaasahan pa ang pagtaas ng bilang ng mga reklamo ukol rito habang papalapit pa ang araw ng halalan. Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Jade Buhoy, abangan ang iba pang ulat dito sa Newsforce.
Sa ulo ng mga balita. Pinakamahal na presyo ng bigas sa pamilihan pumalo sa 65 piso kada kilo. Pagbebenta ng ilegal na droga huli sa Parañaque City. Confidential funds at budget ng PCSO kwinestyon sa Kongreso. NEDA nananawagan sa mga bansa sa Middle East upang paunlarin ang mga imprastraktura sa Mindanao. 5 sex offenders hinarang sa immigration. Magnitude 6.4 na lindol tumama sa Cagayan. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.